Okay, brother and sister, good morning again. Simba na ulit tayo ngayon po tayo sa ward ng Bagong Silang First Ward, kung saan ako nag-umpisa dati. Ayan. Ito sa may ward, dati naming ward. Kasi wala kasi ako sa Quezon City ngayon. Dito ako kala ate sa Bagong Silang. Kaya <clears throat> dito muna magsimba. Kasi buntis si ate. Hindi pa makabalik ng Quezon City. Doon talaga ang ward ko talaga. Sa may Lagro Ward. Sakop siya kasi ng stake ng Novaliches stake. Dito kasi, sakop kasi dito ng Novaliches, ng Camarin stake naman. Ayan, kaya punta na ako sa ward ngayon. Ayan. Pakita ko sa inyo yung ward namin. Ayan. Ayan. So, ayan brother and sister. Ito ang ward ng Bagong Silang First Ward. Dito sa may Bagong Silang. Sakop na siya ng Bulacan. Pero ito kasi sakop kasi ito ng Bagong Silang. Ayan. Tayo sa ward namin dito. Ayan. Ayan. Ito po ang Bagong Silang First Ward. Ayan. Ito yung ward ko, kung saan ako bininyagan. Ayan. May court po kami dito para ako sa naglalaro. Ayan. Tara, pasok tayo. Then, BS1 ngayon. Ay, BS2. BS1 kasi kami. Maya pa kami. Nag-umpisa sa taas. Ayan. Ito yung mga room. Ayan. And then, ito po yung mga ano ng BS2. Ayan. Ayan. Ito ang sa amin sa BS1. Ito yung mga room. Ayan. Then ito yung CR ng girls, then boys.
Ayan, mga room. Then ito po yung Bishop Rich. So, ayan po brother and sister, wala pa po kasi yung BS1. BS2 pa kasi nasa taas ngayon eh. Sobrang napaaga tayo ngayon. Kaya dito nga tayo sa may couch. Ayan. Napaaga tayo sobra. Pero okay lang para makapag-video rin po. Ayan. Ayan dito sa world ng Bagong Silang. Ayan. Ayan. Ito yung painting Jesus Christ. Ayan. Ganun lang po. Bye-bye. So, ayan po brother and sister, tapos na po kami sa Sunday class namin, then tapos na rin sa sacrament meeting. Ayan. Nag-uwian na yan. Uwian na. Uwi na rin po kami ngayon. Then, next Sunday uli po, ano? Ayan. Kaya, ingat po, sister. Kaya, papahinga na muna ngayon. Then, marami nang gagawin ulit sa bahay eh. Ayan. Tawid muna ako.
Magandang araw po, pakihanda na lang po ng pambayad para hindi po tayo maabala at gamitin natin ang tamang daan para hindi po tayo maaksidente.
Ito yung word namin. Likod.
Maraming salamat po.
Word. So, uwian na. Ayan. Uwi na sa bahay ngayon.
Magandang araw po, pakihanda na lang po ng pambayad para hindi po tayo maabala.
So, hanggang dito na lang po, brother and sister. And then, happy Sabbath day and God bless. I know Heavenly Father Jesus Christ is watching you. And Alam ko na mahal kayo ni Jesus Christ, maging ako at ang aking pamilya. So, hanggang dito na lang po. And bye-bye.